<laughs> Ang hirap pag umatake anxiety. Tapos buntis pa. Kahapon pa umano yung anxiety ko. Di, napigilan ko pa kahapon. Ngayon bigla lang ako naiyak. Ang hirap. <laughs> Ang hirap pag umatake anxiety. Kasi heartburn ko pa. Gusto ko magbakasyon. Pero hindi pa ako nanganak. Paano mawala yung anxiety ko eh? <laughs> Ang hirap guys kasi buntis pa ako. Tapos sumata ko. <laughs> Hindi ko mapigilan pag umatake yung anxiety ko. Tingnan mo. Ang hirap. Ang hirap talaga guys pag ano, pag, pag umatake yung anxiety mo. Pag umatake na kasi yung anxiety ko guys, parang gusto ko umiyak para mawala yung ano ko. Ang pag-alala ko lang kasi buntis ako eh. Tapos, <laughs> yung ano, sa ano pa, kasi Sabado din yung congenital anomaly scan din yung sa akin eh. Yung pinapray ko na normal lahat ang result ni baby. Kaya dami kong iniisip. Kasi pag umatake yung anxiety ko guys, gusto ko magbakasyon. Ganun talaga. Ganun talaga nalabas sa ano ko, bunganga. Magbakasyon. Hirap kaya pag buntis ka, <laughs> tapos atakihin ka ng anxiety. Hmm.
Yun lang, nagpe-pray lang ako na malabanan ang anxiety ko kasi si baby. Si baby lang naman ako eh. Gusto ko kasi iyak guys para magaan yung pakiramdam ko. Tapos nang ano yung kamay ko. Ganun eh, gusto ko yung pindot-pindutin yung kamay ko. Ang hirap pag, pag ano. Minsan kasi guys, matulala. Pag na, naramdaman ko na pag na-anxiety ako guys, kasi kahit may kasama ako, natulala ako eh. Parang ang dami kong iniisip, parang nawala. Ano na ako eh, pag na ano. Gusto ko iiyak lahat. Ayoko na umiyak. <laughs> Tatanungin ko pala yung hubby ko kung pwede ba magbakasyon muna. Kasi ang tagal na ako gusto magbakasyon. <laughs> Para mawala yung ano ko. Stress, postpartum, anxiety lang.